Hop, tahan na. Handaan. Handaan. Good morning, Kanis Wisi. Gitaw na tayo. San Rafael, yan. Kita na dadaan ng ibon. Tarang kaya na yan. Ge, alas rilis. Hop, tahan na. Tandaan lang. Ayo po natin. Eh, hey, baba konti Ayan. Ayan. Ayan, na no. Handa lang. Yan. Ayan. Ya, do it right na. Apa? Oh, dami. Ah, sa derecho na iba. Ayun na. Yung isa ka ano, nun, sa derecho. sumunod na isa. Ang tumpok. Eh, sige, labas, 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 labas. Alampag, lepas Ah, sa maliit, paunti-unti na lang. Sa malaki, marami pa. Ah, kalayo na yung iba, oh. Sige! Layo na. Ah, may lumalabas pa rin. Sige, labas, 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 labas. Abang wala pang ano. Wala na, no? Ito isang tumpok na yun, oh. Layo na. Ayan. Layo pa sundutin. Okay. Tulungan ko lang sila. Good luck, good luck. Abangan na.